my countrymen uh, just to give you uh, the current situation I am about to land uh, sa kay galing ako Dubai it's the proper call it's a long call it's a long flight uh, okay ako. and uh, I think this is something to do with the um, law and order law. at sinasabi ko naman sa mga polis military na trabaho kayo at ako ang managot so ito na nga ating law enforcement ng mga militante. Sinabi ko na I will protect you. I will ako ang managot sa lahat. This will be a long legal proceedings. But I say